Alin? Dito na kami guys sa car. Yan, medyo mainit na.
Ma, sino ka nakabuka ka di yan?
Wala na kamukha ka anak sa
Yan. <laughs> Nagalit na si Say.
Desigit anak. Anong reklamo?
Nakaabang na kami guys para lumabas dito sa ano, sa barko. Naghihintay na lang kami ng go signal.
Seven.
Kasi uh, parang patatlo kami dito nalalabas. Yan. Pag lumabas yung dalawang yan, sunod kami. Tapos tong tabi namin, katabi din namin. Yan, tapos yung sa likod, sunod-sunod na yan guys.
Salamat.
Pagalawin niyo na kami
Yan, Lord.
Touchdown.
Touchdown, bitch.
Oh.
Welcome to the land of Mindoro.
Yun, Lord. Thank you, Lord.
Will you all coming on?
Yan.
Well,
Ayan guys, andito na kami sa Mindoro. Ayan yung mga sasakay naman sa, ano, sa mga, sa ano, sa mga tuloy.
Barko.
Sa barko. Na sinakyan namin, sila naman ang sasakay ngayon.
Pamalapit na na.
Yan. Ayan, mer ah, meron silang binigay na pipilapan.
Pilapan yan.
So, ayun. Tapos may nag-i-spray.
Yes, bitch.
Yun.
Yes, bitch. Yes.
Isprayhan tayo.
Yes. Mm, bitch, yes.
Pang dis ah, disinfectant yan.
Yes, bitch.
Yan.
Pero nga ito. Pilapan. Bebe, pilapan mo nga.
Pilapon mo nga, Ruben.
Para ballpen.
Ito tayo sa Abra de Ilog. Ito na guys, ang Abra de Ilog.
Ah, di ko ano sila.
Naka-stop muna kami dito guys kasi ah, meron lang kaming pinilapan muna. Tapos inatid doon ni Mister yung pinilapan. Ayan, daming kuskus balingos bago makalabas dito sa pier. So ito yung Abra de Ilog. Ayan.
Meron ka ng construct na bahay, oh.
Ilagay mo lang dyan.
Ayan guys, nasa parting ano na kami, nasa parting uh, Mamburao na kami. So, ang sunod nito, Mamburao, tapos marami pang barangay yung madadaanan bago makarating doon sa lugar namin sa Santa Cruz. So, yun, medyo malapit na to. Uh, ano na to? Pag medyo medyo mabilis ang takbo, ay mga ano na lang ito, mga one hour makarating. So, nag-stop lang kami dito kasi yung mga boys ay iihi lang guys. Mga boys naman sila.
Mga bo.
Ay, yun, mga boy naman sila. So, pwede na silang umihi sa tabi-tabi. Diba? Ayan. Guys, tignan nyo, oh. Mga madaming ano, yung palay bang nakabilad. Parang mga nabasa yan, mga medyo maitim na siya, oh. Yan. Halos mga madadaanan dito, mga nagta, ano, nagbibilad ng palay. Ayan. Ang haba, diba?
Nasa bahay ba hindi tayo rin?
Ayan. Mga palay yan. Guys, andito na kami sa bayan ng Santa Cruz.
Camera niya.
So, ito na yung lugar guys namin. Ngayon, hindi muna kami dumiretso doon sa bahay. Kasi, ano, kailangan namin, ano, dumaan muna dito sa munisipyo para, ano, uh, ipakita yung, ano, yung uh, papers na daladala namin. Ayun, kailangan namin yung dalhin dito. Para nga ipakita, i-check nila. Tapos, doon namin malalaman guys kung ano, dahil okay naman yung mga papers namin, kasi wala naman kaming COVID, okay naman kami, hindi naman kami makakatawid kung ano, kung hindi okay. So, depende daw yun guys, kung ilang days kami sa loob uh, na hindi lalabas, ayun. Tapos pala guys, ano, guys ng guys, ano, yaang hindi muna kami tutuloy sa, ano, sa bahay na pinapagawa kasi hindi pa siya tapos. Yun, hindi pa siya tapos, may ginagawa pa. Uh, ano, doon kami tutuloy sa apartment, doon sa dati naming tinutuluyan. Pag nagbabakasyon kami, doon muna kami. Ayan, kamusta naman, Say? Kamusta, Say? Pagod. Pagod na yung mga bata. Lakda na. So, ayan, mamaya uli. Ito ang munisipyo ng Santa Cruz. Ayan. Ayan. Ayan na yung aking brother-in-law. Siya yung mag-guide sa amin pala dito. Ayan.
Tapos ko.
Ito oh. Ito yung munisipyo dito guys oh. Maluang din siya. Yan, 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 yan. Ito. So yun. Maluang siya. Hindi tayo bababa kasi hindi tayo bababa para mag-video guys kasi bawal yan. Ayan. Ito, tingnan natin. Yan. Pamahalaang bayan ng Santa Cruz. Yan. Yan. Nagugutom na ako. Nagugutom na ako guys. Nagugutom na din ba kayo, Say?
Gusto nga ng adobo eh.
Wait.
Gusto daw niya ng <laughs> gusto daw niya ng adobo. Ayun, nagugutom na ako.
Ano yan?
Hindi kami nag-almusal. Hindi kami nag-almusal. Ah, uminom lang ako ng ano ng warm water. Tapos yun, si Mister uh, nag-coffee. Tapos si Region ata nag-coffee. Tapos si Kisaya at saka si Kuya hindi na. Ayan, si Papa! Ayan. Si father-in-law guys ay dumating. Nakamotor siya pero nag-hi lang kami kanina kasi syempre bagong dating kami. Social distancing muna tayo. So ayan yung kanilang mga rider. Yan. So ayan, ang bilis nila. Ah, uh, dito guys yung ano, parang uso na kasi dito pagka ganyang probinsya, mga ano na, mga motor-motor na, hindi kagaya nung una na hirap na hirap pa talaga. Ngayon, kailangan na talaga ng ano, motorcycle para yung mabilisan ba, mamamalengke, yung mga ganun ba. Ayun. Nagugutom na talaga ako. Mabuti na lang guys, yung pinustuhan namin ay may mangga. Wala namang bunga. Ayan. Tapos na kami dito sa municipality ng Santa Cruz. So, chinik lang, chinik lang po nila. And after nito guys, pupunta naman kami doon sa barangay. Ayan, doon naman yung alas na pupuntahan namin bago pa kami makauwi. O, diba? Grabe ngayon yung panahon, no? Madaming ano, chichibureche bago pa makauwi. So, kaya sana okay, maging okay na yung sitwasyon talaga ng ano, ng ating mundo. Ayan, super init. Ang init ngayon dito. Punta tayo sa barangay hall. Yan. Yan, diba? Nandito na tayo sa barangay Poblacion dos. Yan, dito tayo pupunta. Ayan si Papa.
Tower ng Globe, kuya.
Over init. Yan.
Tower ng Globe yan.
Nagpark tayo doon. Hindi ka pa to dyan? Baka may kahoy dyan, ha? Ayan. Nagbabasketball, oh. Hi. Hi kayo. Hmm.
Mga naglalaro. Tay, gusto mo makipaglaro doon?
Hindi. Gusto ko nakapaglaro kay na, kay Jenny at saka kay Ren.
Ah. <laughs> After nito guys, pwede na kaming umuwi. Yan. Hindi ko, ah, siguro i-check kami ng barangay doon sa bahay. Hindi ko alam kung ano yung proseso nila dito. Ayun. Sabi ko kay Mister, ano, ikutan namin kasi pwede naman ikutan yung bahay bago umuwi. Pero ewan ko lang kung ano, kung iikutan muna namin. Yung bang pinapagawang bahay, saka kami pupunta sa apartment.
Ano ko po?
Ayun, sobrang inip na. <laughs> Inip na si Say. Asan na si Ray Jun?
Gusto ko nang kumain eh.
Ayun.
Gusto ko nang kumain eh.
Ako din, nak. Gutom na ako. Ikaw lang ba? Yung driver natin, gutom na yun. Ala, oh. Tingnan nyo guys, oh, haggard, no? Yung buhok ko, tirik-tirik na siya.
Okay, bye, nalis na ako.
Bawi na lang pag-uwi. Bawi na lang pag-uwi. Ayan. Alis na ulit kami dito sa ano, sa barangay hall. Pauwi na kami.
Magpapaganon ka, de.
Pauwi na kami. Pauwi na kami sa bahay.
Papaganon ka, de.
Gutom na talaga.
Papaganon ka na lang, de.
Dito kami dumaan sa likod.
Pan.
Ayan. Yan, silipin natin guys yung ano, yung bahay. Yan guys, yung bahay na pinapagawa namin.
Ayun na, oh.
Nasa mag-C C I? Nandiyan na daw?
Ayan. Ayun. Yun yung pulang yun guys.
Aba naman.
Pasukin naman natin.
Ayun.
Huwag na, bawal daw eh.
Andyan daw sabi. Ayan guys, andito na kami sa apartment. Oh. At may bisita kagad kami. Hindi siya nag-social distancing. <laughs>
Inaayos si Jubing kanina eh, nagkamatala, may pasok.
Oh.
Hindi magtunog.
At may aso pa kaagad dyan.
Sabi ako, dyan lang muna si John.
Parang mabait, no?
Hmm, aba eh.
Mabait ba? Pagutom na, gutom na ako.
May nagluto ako kanin, eh, sabi ni Uncle, eh, ano, ihatid na lang daw dito yung ulam.
Akala mo, baby pa lang, eh, oh.
Oh.
Mingipin na agad.
Kaya nung aso tabi?
Meron po dyan sa gate po.
Anak kita lang? Amin na lang. Yan.
Oh!
Paano magiging ma'am?
<laughs>
Diyan, diyan lang sa tabi lang.
Ay! <laughs> Ayan. Linis to the max muna.
Ayan, yung C R. Ang ganda.
Linis to the max muna.
Ah, oo, hindi ko pa tapos nga eh.
Ano?
Ayan o, sa Irene. Guys, ito yung kapatid ko. Ano ka marinig dito ka? Sa yung ano, siya yung naglilinis dito guys pag ano, pag walang tao.
Ito po yung ampon na kapatid ko dito.
Ito yung bakasyonan namin guys. Oh, yan, di ba? Yan, malabo siya. So,
Tama na nag-agos ng tubig galing doon.
sa inyo guys pala, oh, mayroong umagos. Saka ko na ikukwento. Saka ko na siya ikukwento.
Ay,
Ayan guys, oh, yung ulam namin, nilutuan ako ng ano, nilutuan kami ni ano, ng sister-in-law ko.
Isang kapitbahay. Paikot na itong asong to ah.
Ayan oh. Crab! So yummy! Tapos tinolang native. Galing naman to sa aking in-law. Sa ito naman ay galing sa aking ano, uh, brother-in-law, sila mag-asawa. Yan, kata sila. Sarap, yummers. Yan, kain tayo. Gutom na kami. So dito muna kami kakain. Yung aming lamisa nasa kabila na. So dito muna. Mabuti na lang may lamisa kaming extra dito. So ito yung gagamitin namin. Yung lamisa namin isa, sa, nanilipat na pala doon sa kabila, sa bahay. Si Mister, oh, masipag. Nagpupunas ng upuan. <laughs> Palibasa walang ano, walang nag-i-stay dito. Dinadalaw lang ng kapatid ko. So hindi siya hindi niya masyado na, na ano natututukan pa, busy din siya. Kasi nga mula nung ano, nagpasukan na. So ayun. Yung mga bata nasa labas.
Oo nga, ayoko nga.
Tayo.
Parang kasi, di ba?
Ano ba?
Talo-talo na to guys. Sobrang gutom na talaga.
Last, anak ko yung ngipin.
Guys, kain tayo. Hindi na kaya ang gutom.
Nakahiga ang chuchu.
Daan mo dun. Bebe, daan mo.
Ayun na. Ito, ito, ano. Baso. Ayun na, tubig.
Ano ba ano yun to?
Ano po?
Pagod mo. Maganto?
Diba dalawang sandok ng
Sana all nagtatawanan. Sana all nagtitiktok.
Ang galing.
Bebe, kakain pa si daddy.
Kumuha ka na ng ulam. Hindi ka mo ulam.
Hmm.
Pwede mo naman na.
Ang buhay.
Paa ng manok. Hmm.
<laughs>
Ayun eh.
Napano ka dyan?
Kasi na Cherry ano, oh, TikTok, TikTok.
TikTok pa din mamaya.
Ito ka mamaya.
Kaya TikTok ako.
May manok bang ning sa nanay?
Ay tayong TikTok, parang
Ang sarap ng ginataan.
Kaya,
Ang dami?
pero, baba ano nga ah.
Pwede one v one na rin, guys.
Alam niyo nang pauwi kami na, hindi ako nakakatawag doon.
kausap ko kanina.
Ang sabi?
Tayo doon sa Batangas.
Tawag ka ng tawag, kaya tanong kung nandito na kayo.
Ha?